Hinahanap niyo forever nyo? Doon sa impyerno may forever. At ang pangalawang nakakatakot sa impyerno ay hindi po yung physical torture, yung mental torture. Dahil ang impyerno ay lugar ng forever regrets. Lahat ng mga tao sa impyerno ay umiiyak, hindi sa sakit ng init lang, kundi dahil sa isip nila, sana pala naniwala ako, sana pala nakinig ako, sana pala nung kumatok, naniyaya ako magsimba, sana pala hindi ako nagmatigas, sana pala hindi ako nagmayabang, but it's too late! Sana pala nagpabaptize ako, sana pala nagpa-Bible study ako, sana pala hindi ko tinatawanan yung pastor doon na nagsasalita. Kaya merong krusada na ganito. Bakit hindi po biro ang impyerno? Totoo po ang impyerno, mga kapatid. Sa impyerno, walang wifi doon, walang Mobile Legends doon, walang Call of Duty doon, walang pastor doon, walang mama doon, walang presensya ng Diyos, walang grasya ng Diyos, walang prayer, walang worship.